Hello mga kalodi, good morning, good morning. Tayo po ay maghalo ng semento. Pupunuan na natin itong ating poste na putol-putol para magawan ko na ng bubong ito, itong aking bahay mga kalods. So, pinapakita ko po sa inyo. Halo-halo na muna tayo. At pagkatapos niyan ay mag ano na tayo, magbuhat tayo pataas dyan. Yung mga hagdanan dyan sa likod ko, dyan ako tumu tumutulay. Kaya mga kalods, tiyaga-tiyaga lang mga kalods, nag-iisa ko, tinuturo ko po sa inyo. Yan, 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 mga ano na yan. Yung tatlong poste na yan, kulang-kulang kasi yung buhos niya. Pupunuan ko na yung eksakto. Actually, na ano ko na, nasukat ko na yan, na level ko na. May level na po yan, may tanda na, may ano na yan, may forma. Bubuhusan ko na lang. At siyempre, ay halo-halo muna natin. Ayan. Ito na yung ginagawa ko na yan. Inaano ko ng pala. Ayan. Para pag mabuhusan ko na ng tubig, ay ayos na. O, ayan na, oh. Inano ko na ng bato. O, ayan. Karat ko na. Yan ang imimix ko mga kalodi, bato. Para titibay ang ating poste. Ayan mga kalods. Oh, titibay na siguro yan. <laughs> Tulad ng aking pag-ibig kay Missus, matibay talaga. <laughs> Ayan mga kalodi. Ayan o. Yun, inaano. Ayan mga kalods. So, halo-halo na natin. Ayan mga kalodi. Okay. Okay, may tubig na yan ha. Ayan oh. Oh, oh. Basa na yan. Actually, binasa ko na yan. Ito oh, mga kalodi, binasa ko na yan ha. O, pa, ano siya na, halo-halo lang natin. Mix, mix ba? Mix, mix, ano. Ayan, mix, mix ko na lang. Siyempre, inaano ko muna para palambutin. Ayan, tinataktak ko kasi dumidikit mga kalods oh. Kita nyo naman, basa yan ha. Tinuturo ko ba sa inyo kung saan ko ilalagay? <laughs> Ayan, nagbubuhat na si lolo ninyo. Kawawa naman si Lolo Ilyong oh. Ayan, sinasabi ko yung hagdanan. Yan. Napakahirap talaga ang maghagdan. Ayan oh. Yan ang uh, ako. Konting pagkakamali mo lang dyan mga kalods. Ay mismo.
Matimbuang ka dyan. Ayan. Binubuhos ko na sa ating poste. Ayan mga kalods. Ang hirap ano. Ang hirap ng buhay. Pero laban-laban lang mga kalodi. Ayan. Oh. Ayan mga kalods. Oh, kita nyo. Hmm? Tiyaga-tiyaga lang tayo. Wala tayong pang-upa or pang ano ng kasama para may makasama tayo. Wala eh. Solo-solo na lang. Kain-kaya naman natin mga kalods. Yan. Para-para lang si Lolo inyo, inyong ninyo. Ayan oh. Yan. Tiyaga-tiyaga lang ang buhay. Ayan. Tiyaga-tiyaga lang tayo. Para mapunuan na natin itong ating poste. Sige lang, Lolo Ilyong. O, akyat ka lang dyan. Ingat-ingat ka na lang ha, Lolo Ilyong, sa pagbuhos. Ay nako, ang buhay. Laban lang. Ayan. <laughs> Oh. Dumalusdos pa naman yung aking ano, ah, hagdanan ha. Buti na lang may ano yan mga kalods. Merong tali. Safety first ko para hindi dumastos talaga. Kinontra ng tali. May alambre yan mga kalodi. Para hindi maano. Madulusdos tong hagdanan. Ah, bababa na tayo mga kalodi. Ayan. Hello mga kalodi. Ito, magbubuhos na tayo mga kalodi. Ayan oh.